Ano?
Ay, patay, patay ang weapon mo.
Tinga.
Double weapon daw. Tingin ako.
Tingin. Ah.
Oo nga eh.
Tana, twenty-nine eh.
Balisong
Bawal yan.
Hoy.
pag kinahuli ka, tapos ka.
Hindi, <laughs> mahuli diyan.
Bakit?
Balisong mo na yan.
Ako po yung special side.
Patingin ako ng buhok mo.
Patay, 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 ano,
Special siya.
Oh, special child ka nga pala na.
balisong, balisong mo.
Pati nga, pati nga sa balisong.
<clears throat>
Sina, sinauna kaya?
Sinaw ng balisong
Na.
Sinauna, anong kulay?
na rin, malapad. Pati nga ito.
Oo.
Hindi, yan ay ano, bago yan.
Nasaan na yung dati mo?
Sina, sina, sina.
Sinaw ng
Sa, yung rubos mo?
Nasunog!
Yung robot nasaan na?
Ah, na ano din.
Ay, tiga, tagina mo.
Ah,
Pati, pati nga anong kulay ng baka yan?
hindi yan, bago yan. Yan din dati.
Pati yung robot mo.
Oh, te Rubos, saan ka naman ang bag mo?
Ganda din.
Oh, Aldamas.
<laughs>
Anong naman ang iyong bag?
Pati yung robot mo.
Sinauna?
Sinauna yan, yung klase yan.
Oh.
Saan galing yan?
ang magandang patalasin.
O saan galing yan?
Pangahit sa ano?
Aldamas.
Pangahit sa bulbul.
<laughs> Nga, ito bulbul.
Pangahit
Tangina
<laughs>
sa ano?
mo.
Ano,
Oh.
Kalabaw.
pantuli yan, oy.
Ah.
Nagpatuloy ka na sa daw.
Mahal yan eh, pagkaya ano.
<laughs>
Eh, masarap. Ay, ba't ano eh?
Walang langis. Kulang sa langis.
Hindi, kulang yan sa langis. Lalangisan ko yan.
Ayaw eh.
Ano, tapon mo na yan.
Huwag mo na.
<laughs>
Ayaw lumabas ah.
<laughs> Putang ina. Huwag mo ano eh.
Oh.
Tama niya pag sinaksak sa piso.
Ay, putang ina. Oy, putang ina. Hindi pwede. Sasaksakin mo sa piso, wag.
Oh.
Sa butas, hindi ibubunga.
Natatakot ang puta. Ba't takot na takot ka?
Natatakot ako sa iyo. Oh, putang ina mo ka.
Oh, ano naman ang iyong bag na yan? Pati ka.
Pati yung robos mo.
Nahuli ka ng ano na tik-tika ka, siya
Arubos.
Nandiyan pa robos mo.
ka.
Ha?
Kulong ka.
Ah, oh. Wala! Binalot!
Pati nga.
Ay, binalot.
Saan, saan ka pupunta?
Binalot ko, may makakain na.
Ano? Uy, ano yan?
<laughs>
Ano yan?
Saan ka pupunta?
Ano yan ang mayari?
Ano yung bayabas?
Wow.
Oh.
Ano yung bayabas?
Ano yun? Dala mo.
Binaon da, binalot.
Binalot ko yan.
Saan ka ka pupunta?
<laughs> Palengke nga, may kilala akong foreman doon.
Pati ang buhok mo.
Nagagawa ng kalsada ko.
Uy. Pati
Ay, yung, yung,
Ano gagawin mo doon?
ang buhok mo.
yung haircut mo, pati na
Pati
Tatrabaho ka doon?
haircut mo bago.
ang haircut mo. Wow.
Wow, putang ina, Aljur!
Tayo.
<laughs> Aljur.
Uh, uh.
Magtatrabaho ka daw?
<laughs> Putang ina mo!
Magtatrabaho?
Nag-apply nga din ako.
Nag-apply.
Uh, ano ang apply mo?
Ano apply mo?
Oh, ba't kaya mo mag-artista?
Apply na ako.
Ano pa ng posisyon? Dog style?
<laughs> Ay, ito.
Oh, Aldamas.
Walang iya ito.
Oh, ba't ayaw mo mag-artista?
Nila, nilalakad mo lang yan.
Ay! Oo, malapit lang yun dyan.
Oh,
Pwede ka din pag...
ba't ayaw mo mag-artista?
Diyan namin.
Aba, hindi ka mag-apply doon.
Aldamas! Putang ina.
Ano?
Anong ginagawa
Anong apply mo doon? Anong apply?
Yung ka,
Posisyon.
Engineer.
papala-pala,
Labor?
Pala, pala.
report.
Hindi, ba't ayaw mo magkuha? Mag-electric, electrician?
Puta ngayon, makakurente ka. Kita mo yan doon sa amin.
<laughs> Alam din din.
Ay, ay, kita mo sa amin, nadala ako.
Oh.
Muntik na din ako nasama na ground.
Oh.
Nag, oh.
Yung isa kong kasama, nag-ground din.
Ano, ano, paano tayo?
Binilot ng parang bola, tapos initya, putang ino, patay.
Oh. Oh.
Patay.
Anong tayo? Paano gayan, gayan?
Oo, tumba
Paano?
No.
sa ano, una yung isay.
Paano nga? Inangisay? Paano kisay?
Nakurinte? Nakurinte?
Oo, binilog ng kurente.
Oh.
Oo,
Bilog ka.
Oh.
putang ina yan.
Ano, binilog na putang inang eh.
Eh, ano, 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 ano,
Inagis.
Bakit, bakit bibilutin?
Binilaw.
Ah, iyahagis.
Minagis na, agis ay putang
Ah.
ay, ano, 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 anong ginawa mo?
ina. Eh wala eh. Damay din ako doon, makakurente din. <laughs>
Ba't yung ngipin mo inuubos na? Kakakain niya, ano na?
Alin?
Kakakain mo.
Pupunta tayo mental.
Wala akong kasabay.
Mental? Ba't ka puntang mental?
Wala akong makasabay.
<laughs> Ano sa mo?
Ang put, putang ina mo.
Wala na si Tangkad.
<laughs> Ang tawa. Oh.
Tama yung pa ako, ha?
Nadiyan eh. Ano?
Punta daw mental. Putang ina mo, pumunta ka na nga.
Ta ano gagawin, ano gagawin ito sa mental? Pa- Pa-enroll kita.
Ala, gusto kong pumunta doon eh.
Ba't ka pumunta ka mental?
Maganda yung vlog.
Ako'y galit sa tao dito sa...
Maganda yan ito eh.
Hindi, tata, ba't nga pupuntang mental? Oh!
May kasabay ako.
Yeah. Yan, kilala mo kaya Norte. <laughs>
Para din pupuntang mental eh.
Ano na?
Hindi ikaw.
Sino ka, sino?
Ayun.
Ayan.
Itakin na kita eh.
<laughs>
Ito mental? Oh, putang ina mo. <laughs>
Ininom mo na yung robos mo?
Hoy, ano, ano sabi niya sa akin? Ano sabi niya doon yung binasa ko siya?
<laughs> Para itong ano.
Para, para, para tong, para tong abdo.
Ba't naubos ang ngipin mo?
Para itong ano.
Ba't naubos ang ngipin mo? Tatanong sa iyo.
Binubunot ko na yan.
Ah.
Papangain mo ng puke yan, ano?
Eh ngayon, ay pupunta ka ng mental. Pakakuha mo yan.
Oo. Oo.
<laughs>
Ako di ka papasok ko, may twenty-nine ka.
Hindi. Sam, sasama kita.
Papapustiso siya sa mental. <laughs> Sabi ko.
Oy.
Ah, sa Mandaluyong.
Oy. Hindi rin ako. Sasama ko na ito. Putay na mo.
Putang ina mo.
Ay, ay may dalang,
Ayaw naman.
Punta daw mental.
may, may dalang, may twenty-nine. Ay, baka masugatan to.
Punta.
<laughs> Ang takot ang puta. <laughs>
Dapat talaga dinadala sa mental para maayos.
Eh ako.
Oy, iba, ibaba mo muna yung ano mo para maganda.
Wag! Kayo parang kumayo.
Ah. <laughs>
Maganda nga yung bagay nga sa iyo.
Bagay kasi oh.
Oh.
Oo, oh,
Ooh!
Oh,
Bagay nga sa
oh,
Putang
iyo.
para kang manok na naliputong.
ina.
<laughs>
Oh.
May kulay ka?
Kapatid mo siguro yung taga dyan na kina Dexter ano?
May kulay yan, oh.
Ano?
Kapatid mo yung mga taga Dexter, taga, taga kina Dexter.
Sa iyo ito nagpapagupit yan eh.
Oh, tangos
Ha?
Sa iyo ito.
ng ilong niya. Tama, wala,
Oo.
Oo, lagi ko yung pinapakita.
Jeric Raval oh.
May lahing Bombay ito, no?
Ah, ang lahi, lahi ano?
Uh, kaso lang dapat talaga para dinadala sa mental.
Hindi. Ilalawagan Kuya Ruben yung kalahi ko.
Sino?
Yun.
Hmm, tiyuhin ko.
Sino?
Kuya Ruben.
Ruben.
Yung nakausap mo?
Si Kusansay?
Ah, yung Kuya Ruben.
Yung pulis?
Si Kusansay malaki tiyan.
Karome.
Kuya Ruben.
Scarumi eh.
Karome.
Hindi, yung isa yung kapatid ko din.
Yung may time.
Oo, yung kamukha ko din yun.
Oo. Oh.
May, may tindahan doon.
Oo nga.
Ay si Junior, di mukha-mukha.
Ah. Ay hindi, wag. Patay tayo yun.
Sa malalaki na, no?
<laughs>
<laughs>
Ay, wag. Patay ako. Papatayin ako yun.
Oh, takot ka pala kay Junior eh.
Ah, putang ina.
Takot ka pala kay Junior eh.
Takot ka pala. <clears throat> Siya, siya ka na ikaw at magpunta ka sa mental at paayos na yan.
Oh, lakad na. Bili ka ulit yung robot ah.
Tara na!
Sige na, sige na!
Oh!
Damay mo na.
Tama.